Iusog natin. Iusog natin, boy. Kain. Parang madilim yung mukha ko, day. Sa camera ba yon na madilim? Madilim yung mukha ko. So, nakabili na pala ako ng maliit na mesa para sa aking maliit na office. Dito sa aking maliit na veranda. So, ang kakainin ko ngayon ay fish. So, this fish is prito. Pinrito ko siya sa coconut oil. Yung Bagyo ata. Yung coconut oil na brand. So, coconut oil ang safe for deep fry. For salad naman, ang maganda na oil is extra virgin olive oil. At meron ditong, itong ano na to, tuyo to. Tuyo na fish, pero ang kagandahan nito na tuyo na fish, meron akong tatlong klase ng tuyo na fish na kinakain ko kasi hindi siya maalat. So, ito, labayan. Ay, ito yung ang first labayan. Ito yung pangalawa. Ang pangatlo is yung sapsap or putput. Ang kanin ko ay black rice. So, nakabili na ako ng black rice. Pinuntahan namin ni Leo. Organic to day. Mm-mm. At saka si Bukatech. At saka, nagdala si Leo galing sa bukid ng beans. Ito yung Tinduganay beans. Ayan, ito yung local beans namin na maliit siya day. Na sabi ng mga matatanda, tilogin din to. Tilogin or tilogon. Ang ibig sabihin ng tilogon, pwede siya sa kagaya ko na may sakit. And then, meron siyang kalabasa. Meron siyang, ah, uh, yung kalabasa na to, doon ko to binili sa market namin, doong nag-market day. Nung nag-market day. And then, talong dyan sa kapitbahay, malunggay sa kapitbahay, and let's eat. So, meron itong bihod ng isda. Ang isda na to is budburon or galunggong ata. May dalawang klase ng galunggong. Yung red yung buntot na hindi pwede yon kasi nga makabinat daw yon. At saka yung white. Ito white to na buntot. Kasi nata, ayan, meron pa dito. Bihod. Yung itlog ng isda. Ang dami. Mm.
Hmm? Ali, box. Mm-mm. Andito si box. Mm-mm. Nandito si box. So ngayon, since December na, and I am counting the days kasi malapit na matapos yung hagdan. And siguro bukas matatapos na ang hagdan. Kaya ang ipapasnack ko sa aking mga worker ay pizza. Mm-mm. Hindi ko, pag snacks, hindi ko sila tinipid. Kasi wala naman ata silang snacks. Kasi inad ko na sa sweldo nila yung snacks at saka ulam nila. Pero naawa ako sa kanila kasi mabigat yung trabaho nila. Kaya nilibre pa rin namin sila ng snacks umaga at hapon. Umaga, ten o'clock, hapon, alas tres. After four months, four months ba? Mm. July, August, September, October, November. Four months, mahigit. Tatapos rin ang bahay. Thank you, Ate Ems. At malapit na matapos. Wala na? Hmm. Ha? Mm. Tag-otsinta ang kilo daw sa tuloy. Hindi naman yun fresh. Nag- Naglalako ba ng mga isda na nakasakay sa ano? Meron silang sasakyan.
Binababad ko to overnight ang black rice. Kasi, ano siya eh, unpolished, matigas. Ubos na ulit? Ayun. Ubos na. Mm. Kaya nginunguya ko siya ng mabuti. Kasi matigas. Pero kuhang-kuha ko na kung paano siya lutuin. Like, halimbawa, isang isang scoop ang bigas. Ang tubig, dalawa. Dalawang scoop. Maraming salamat sa inyo. Sa suporta ninyo. Especially nung nagpadala kay Libby ng ten thousand. Sobrang saya ni Libby. Kasi ang laking tulong na yun sa kanya. Mm, buka charge. Mahal yung kilo nito. four hundred fifty. Tuyo lang to ha, pero four hundred fifty. Sabi nila, ang tuyo daw, pagkain lang daw naming mahirap. I-compare nyo nga, yung tuyo namin, magkano? four fifty ang kilo. Mm. Mm, mm, mm. Nagutom si Bukatach.
Yung mga trabahante namin dito, ang ipa-snacks namin ay karamihan tinapay. Pero pag nakaluwag-luwag ako, bili ako ng burger, pizza, tapos lechon manok. Mm. Busog na ako. Meron pa ditong biko. Ano ito biko eh? Mm. Meron siyang sugar pero yung muscovado sugar. Magaling kasing magluto ng ganito, yung malagkit, yung kakanin, si Mama Delina. Mm. Masarap to i-partner sa kape. Busog na ako. Wala dito yung dalawa kong mother. Umakyat doon sa bundok. Namasyal. So, kailangan ko itong ubusin. Kasi sayang.
Hindi ko na kayang ubos. Ang sarap ng hangin. Sariwang sariwa. Mm. And that's the view. Bye. Pipiliin ko lang yung beans. Yung Tinduganay beans. Yun. Next week siguro. Pero hindi pa ko sure. Maganda yung pakiramdam ko. Ay, kasaglit ako sa bukid. Mga isang araw lang. Kasi na-miss ko na si Bukatech. Pero alam ko, Bukatech is in, is in good hands always. Kaya, nothing to worry. Okay? Stay healthy always. Bawal magutom. Lalong-lalo na kagaya sa akin na may operasyon, na may mga ganitong mga dinadaan, mga ganitong pagsubok sa buhay, day. Kain lang. Ngayon, medyo yung mukha ko, medyo may laman na siya. Parang naiba yung aura ko yung sa bukid compare dito sa bago naming bahay. No? There's a light, light comparison. And for me then, parang may improvement.
Okay? Hindi ko na maubos. Sarap ng hangin na dumadampi sa aking pisngi. Bye. Stay healthy always. At marami pa akong ikukwento sa inyo. Sobrang dami pa, day. Hindi ako naubusan ng kwento. Hanggang sa susunod.